Ito guys, pangalawang Indiana Jones na tulay. Konti-konti lang naman, hindi siya ganun kaano. Pero mas okay na to. Kasi hindi na siya ano, okay na yung hawakan. Grabeng pagod, guys. Nakakapagod. Kaso, grabeng excitement naman, guys. Hindi naman siya ano, maganda siya ano, experience, guys. Ayan. Kita mo kanina, pa-curve yung hawakan nito. Dire-diretso lang siya. Yan. Medyo mas okay ito. Hindi masyadong mahirap maglakad. Hindi siya masyadong, kumbaga guys, yung parang nag-iindayon siya, guys, hindi siya. Bali, doon kami bababa, guys. Doon kami mag-ano, guys, magpapano. Ayan, kita mo yan, guys. Ayan. Bridge. Ayan, guys. Ayan na naman, ako lang ang pinakahuli. Kasi bibidyo ako, guys. Ayan. Ayan guys, magpapahinga daw muna kami. Ay, inom ng kung anong maiinom. Ha? Pahinga muna kami dito, guys. Ayan. Kasama ko, basang-basa na sila sa pawis.
Tara na lang.